Savory spicy balbacua. Let's begin! In this recipe gagamit tayo ng slice na pata ng baboy. Ilagay ang mga slice pata sa pot at maglagay ng tubig hanggang lumubog ang mga ito, pakuluhin natin until lumabas ang impurities ng baboy. Once kumulo na at lumabas na ang mga impurities, alisin na ang mga slice na pata ng baboy at hugasan sa malinis na tubig ang mga ito. Ngayon ilagay na natin ang mga slice na pata sa pressure cooker at isabay na rin ilagay ang tubig, isara ang pressure cooker at pakuluhin ang pata sa loob ng 45 minuto. After long wait is over, pwede na natin buksan ang pressure cooker at transfer natin ang mga pata sa malinis na lalagyanan, at iset aside natin ang broth nito. Ngayon magpainit ng mantika sa wok, once na mainit na ang oil natin ilagay na ang mga aromatics. First natin ilagay ang sliced ginger, then isunod natin ilagay ang sliced onions, at ang minced garlic, ituloy lang ang panggigisa until aroma comes out. Next ilagay na ang ating star ingredient, ang sliced na pata ng baboy, haluin ng mabuti at maglagay ng fish sauce, ituloy lang ang panghalo hanggang kumapit na ang ating pampalasa, then ilagay na ang ating pork broth, peanut butter, pork and beans, black beans, tomato paste, at haluin, then ilagay ang annatto powder dissolved in water, mix it well and simmer it for 30 minutes. After a long wait is over, pwede natin ulit timplahin ang ating dish ng red chilies and chili powder for spicy flavor, at yung green chilies, then season natin with salt and pepper to taste, and to balance the taste add a tablespoon of sugar, pineapple chunks, seasoning mix, star anise, at saging na saba, for a distinct flavor, then simmer it for the last time for 5 minutes. To finish our dish, just garnish it with chopped red and green bell peppers and some onion leeks. Now our savory spicy balbacua is done.